Anak, papi. Ngano naghinoktok ang anak? Wa bitaw naglibod og sudan si Ate Sil ani mo anak. O anak, wa gid naglibod og sudan si Ate Sil ani mo anak. Wa tay sudan anak. Naglain ba yang tiyan ni Mama Lisa kaganinang kadlawon anak? Sa isda guro to anak. O anak, o bless mama usabi. Taga Santo, kaluyan sa Ginoo ang bata na kong gwapo nga buutan kaayo nga matampuhin nga anak. Say good morning iho. Pagkagwapo sa bata oy, gwapuha gid oy. Say good morning to your viewers. Na guys, good morning guys. Mao ni akong update karon guys, diri sulod sa balay guys. Thank you so much for always watching guys. Ingon ni Papi guys. Yan mga palangga, grabe pawis mga palangga oh. Lumalabas na naman ang aking pawis guys. Yan, katatapos lang po namin mag-ehersisyo ni Papi guys. So nagsasayaw lang po kami ng kaunti. So good morning, good morning. Yan, grabe ang pawis guys oh. Lumalabas na ang aking pawis mga palangga. Medyo mainit na po dito sa loob ng bahay. So happy Tuesday. Uh, happy Wednesday. So today guys is Wednesday, araw ng Miyerkules, July thirty, two thousand twenty-five. This is uh, another update ni Papi guys. So good morning, good morning everyone. Happy blessed uh, Wednesday to all. Ayan po. Ayan si Papi guys, medyo napapagod din mga palangga oh. Medyo napapagod din si Papi guys. So, time check here is around eight A M. So, wala pang kain si Papi guys. Pero tapos na po akong nagsaing dyan. Tapos na ko, tapos na po ako nagsaing guys. Wala pang kain si Papi. So, mayroon po kaming ulam. Uh, paksiw na isda yung aming ulam guys. Good morning everyone. So, ayan mga palangga, medyo napapagod ako guys. Kahit pa po uh, wala pang kain si Papi. Uh, medyo mabigat na siya guys. Dahil malaki na po yung si Papi ko guys. Sobrang napakabait at matampuhing aso. Good morning, good morning, good morning everyone. Kumusta po ang inyong morning dyan guys? So, pahinga muna ako dito sa loob ng bahay guys kasi wala pa namang customer sa tindahan. So, dito muna kami ni Papi sa loob ng bahay. So, mayat maya lalabas po ako guys. Ah, maglilinis po ako doon sa loob ng tindahan mga palangga. Tapos na po ako naglinis sa labas kanina kasi maraming dahon na nahuhulog sa lupa.
Yun, naglilinis po ako kanina guys sa likod at sa uh, harapan ng bahay. Maraming mga dahon na nahuhulog dahil sa ilang araw na nahang, naghangin dito guys. So almost one week na naghangin po dito dahil mayroong habagat. So good morning, good morning everyone. So thank you for always watching guys. Thank you for always supporting our videos ni Papi. I love you, I, I love you all guys. Mahal ko po kayong lahat at ganun din mahal na mahal kayo ni Papi. So thank you, thank you for watching. I love you all guys. Mahal, mahal na po kayo. Mahal na mahal po kayo ni Papi at ganun din sa akin. So ayan, ipinagdasal ko palagi na nandyan kayo sa malulusog na pangatawan kayong lahat ng aking mga viewers at subscribers. So ayan, everyday magpray lang po tayo guys. Prayer is powerful. So good morning, happy Wednesday.
So, thank you for watching everyone here. Love you all.